Kaon din sila, kumakain sila ng malunggay. Ito pala guys, yung actually ito guys, ay nakita ko sa, kita na ko ni mo na ko. Actually guys, ito, yun, nagka yellow yellow no. Apat kasi to, yung isa kinain ng African lovebirds namin. Yun yung nagka-dilaw. Dilaw at green, no? So, gikaon, kinain ng kanyang ina.
Sige kaon. Pa, padung na mahat.
Wala ay gikaon na, gibuak na anak. Kay
Asa man ang sila ni?
Kuan mi siya kanang sa atuang term kay tibugok na. So update guys, ito mga first to na itlog nila, kumbaga
Ang isla African.
hindi pa sanay magpa pisa.
Kani ba dinhi mo mga buhi ni?
Dili na. Iya man gikaon, upat man na eh. Kaon niya ang isa na nabuak na yung mga Oo.
Patay na na. Patay na sila tanan.
Normally kuan man na ang sa akong nabaw-an is 2 to 3 weeks na niya eh.
Paano matay sila tanan?
Oh, patay na ni. 2 to 3 weeks man na nila ikuan, ilimlim. Tapos wa man napisa, meaning naay problema, dili siya fertile nga egg, hindi siya fertile nga egg. Yan, kumakain ng malunggay. Ah. So yung actually na-amaze nga ako guys kasi ano to eh, kumbaga
Pa, Basing buhay pa, patay na.
kakabili lang na. Asan? Pakita na. Oh. Why patay na anak?
Ato kay pasigdaon sa suga kay ang suga kay makuan na sa kuan.
Oh. So bali guys, ano, itong mga African namin, African lovebird is bago lang yan. So nangitlog sila. Ah, walang suod oh.
Wala na. Kani,
Naman ta may mga ugat-ugat. Dapat wala
Kung
Wala,
wala yung ugat, patay na na.
Kani po.
Wala lagi na, patay lagi siya.
Patay na niya wala. Na, patay.
Kapila naman na niya. Ba, niya kay guba.
Hindi, normal na na kay first time man siya nga mother. Hindi pa siya marunong mag limlim.
Ay, first time na siya. Ay, first time na.
Sa next time niya na itlog, basin ma-okay na na. Kinain.
First time na siya makukuan.
Pa, saan man na to?
Ato nang alagaon na to.
Sa?
Alagaon.
Ate, butang itong puti.
Ayaw.
Saan man?
Ibutang na ito ato nang lagaon. Makaon man na. <laughs> Lagaon.
Luoy, butang na ay. Kita dahil dili anak yan.
Oh.
Pa! Pa!
Ah.
Magpalit ang